Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nawa po, habang tayo po ay nakikinig, tayo po ay nasa ating mga tahanan ng ligtas at punong-puno po ng pagpapala. Tayo po ay nasa season thirty at ilang araw na lang po patapos na at papunta na po tayo sa season thirty-one. From year, uh, from August twenty twenty, ngayon po ay twenty twenty-three na, three years na po ang ating daily devotion. At purihin po ang Panginoon dahil naniniwala po ako na marami po tayong naaabot at napagpapala ng kanyang salita dahil po sa gawain ito. At ngayon nga po sa ating season thirty, ang ating pong tema is Our God is Our Defense and Stronghold. So ang napunta po sa akin ay uh, aralin po natin kung ano po at himay-himayin ano nga po ba ang ating pong ang himay-himayin ang, ang, ang kahulugan ng defense and stronghold. So pero bago po yan, tayo po ay manalangin. Hallelujah, Father God, blessed be your holy name, Jesus. We worship you, we adore you, we glorify your name. Purihin ka, Panginoon, sa gabing ito, Ama, sa nalalapit na pagtatapos ng season thirty, Lord, we believe na meron kaming natutunan, tumanim sa pinakamatabang bahagi ng aming mga puso. And Lord God, naniniwala kami, nananalig kami, Panginoon, na hindi mo po pababayaan, Ama, na mawalang saysay, Panginoon, ang aming mga narinig, kundi, Ama, maging buhay at kalayaan namin at maging pagpapala sa bawat isa. Lord, have your way. At Ama, bigyan niyo po ako ng wisdom kung ano po ang nararapat at ano po ang tama, Panginoon, na aking ibahagi sa oras na ito. Kayo po ang makita at maparangalan. In Jesus' name, Amen. Ayan nga po, our God is our defense and stronghold. So siya, siya po ang ating tanggulan, di ba? Siya po ang ating um, uh, tungtungan ng kalakasan. Kaya sa oras na to, ang akin pong uh, na, na, nabigay po sa akin is ang Jeremiah fifty thirty-four. Sabi po dito, ngunit malakas ang kanyang manunubos, ang pangalan niya ay Yahweh. Makapangyarihan, siyang nakikipaglaban at nagpapadala, nagpadala ng ligalig. So, kung babatayan po natin ang sabi po rito sa B, ang pangalan niya ay Yahweh, ang makapangyarihan, siya ang nakikipaglaban. So, siya po ay malakas, makapangyarihan, at siya po ang nakikipaglaban. So, himay-himayin natin, paano nga po ba ito nasabi sa Jeremias fifty thirty-four? So, sa chapter fifty, dito po ay inihahayag ang hula ni Propeta uh, Jeremias ukol sa Babylonia. So, sino po ba yung Babylonian? Ito po ay yung sumakop o nagpahirap sa Israelita. So, nagbigay po ng mensahe ang Panginoon kay Jeremias at sinasabi niya dito na, na ibabagsak niya na ang, ang buog ng Jeremias, parurusahan niya si Haring Nabucodonosor At, mag, at sasalakayin nila ang Babylonia. Dito rin po sinabi niya na hindi niya hahayaan na makatakas ni isa man sa mga taga-Babylonian. So nakikita po natin ang poot ni Yahweh, kung paanong nais ipaghiganti ni Yahweh ang Israelita, kung paanong mula sa pagkakasadlak at pagkakatalo, nais bawiin ni Yahweh. Na, kaya, kaya niya po nasabi sa thirty-four, ngunit malakas ang kanyang manunubos at ang pangalan niya ay Yahweh at makapangyarihan. So yun po yung tinutukoy dito kung bakit na ito nasabi sa Jeremias fifty thirty-four. So atin pong talakayin ito at pag-aralan. Bakit nga po ba uh, ito o paano nga po ba ito may, mai-apply sa ating buhay ngayon? Kasi yung sinabi niya po ito, ito po yung panahon na makikipagdigma po ang Babylonian at ang Israelita. Pero paano natin, naman natin ito mai-apply sa panahon po natin ngayon? So sa pag sinabi po natin, ang Israelita po, uh, noong time na iyon, talunan, mahina, dinada, dumadaan sa mga pagsubok. So maaaring sa oras nito, isa ka sa Israelita na iyon na dumadaan sa pagsubok, feeling mo talunan ka, uh, parang wala nang nangyayari sa iyo, na parang lahat na ginawa mo pero parang hindi naman sapat. So ito po yung mga panahon na parang lumalaban ka pero lagi kang natatalo. So maaaring ikaw po yung isa sa, sa Israelita na iyon. Pero sinasabi sa iyo ng Panginoon ngayon, eto na yung dakila mong manunubos, makapangyarihan, at siya ang nakikipaglaban para sa iyo. So kagaya po ng buhay din po ni Joseph, si Joseph po ay ibinenta ng kanyang mga kapatid. Siya po ay, naging, siya po ay paboritong anak, pero binenta po ng kanyang mga kapatid at naging alipin. So even si Joseph, bago po siya uh, nakaranas ng mga pagpapala o nagtagumpay, ay dumaan muna po siya sa mga pagsubok. So akalain niyo po yun kung ikaw si Joseph, from paborito ka, ibinenta ka, naging alipin ka, nakulong ka, parang ikaw magi-give up ka na. So parang sa mga Israelita, naranasan mo yung mga hirap at pagsubok, magi-give up ka na. Pero sinasabi po ng Panginoon, narito na ang dakila mong manunubos. Ang pangalan niya ay Yahweh. At siya, ang maki- siya ay makapangyarihan at makikipaglaban para sa iyo. So some of you might lost jobs. Yung iba po sa atin, maaaring nawalan ng trabaho, maaari pong nalugi sa negosyo, maaari pong nasisira ang relasyon sa asawa, sa magulang o whatsoever, na para bang piling mo wala ka ng pag-asa. Ang sabi po dito, don't give up hope. Huwag kang mawala ng pag-asa. So tignan mo itong nangyayari na even yung pinakasisinta ng Panginoong na Israelita, even yung mga ginagamit ng Panginoon, the Joseph the Dreamer, ay dumaan sa mga pagsusubok. Pero ang sabi dito, God is working out something for you in your situation. So ang Diyos ay kumikilos ng kakaiba para sa iyong sitwasyon kinasasadlakan ngayon. So huwag kang sumuko dahil maaaring sa oras na ito, pinagdadaanan mo ang mga matitinding pagsubok. Pero ang Diyos ay may ginagawang pagkilos para sa iyo. Minsan, hinahayaan tayo ng Panginoon na maranasan natin yung mga ganitong pagsusubok. Hindi para tayo parusahan, kundi para tayo ay mag-isip at magnilay-nilay at makita natin kung gaano ang Panginoon ay malaki at makapangyarihan. Kung paano ang Panginoon ay dinedepensahan tayo sa lahat ng ating mga pagsusubok at ng ating mga kalaban. Kung paano ang Panginoon ay malakas at makapangyarihan at kaya kang pagtagumpayanin sa lahat ng pagsubok na iyong kinakaharap. Huwag daw tayong mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos na ito ay narito na. Ang Diyos na ito ang tutubos sa lahat ng ating ng uri ng ating pagkakasala at mga pagsubok. So don't lose hope. Tandaan mo ang sinabi ito that God is working out something for you in your situation. At sabi rin dito, hindi man tayo komportable kung nasaan ka ngayon, but God is able to turn your situation in your advantage. So hindi ka man kampante ngayon. Ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, hindi ka kampante, hindi ka komportable kasi hindi ito yung madalas na nangyayari sa iyo. Pero tandaan mo that even God ay ginagamit ang mga pagkakataon ito in your advantage, to your advantage, para mas makilala mo ang Panginoon, mas kilalanin mo ang Panginoon, at mas siyasatin mo ang sarili mo. That sometimes nakatingin tayo sa mga pagsubok. That sometimes nakatingin tayo sa ano ang pinagdadaanan natin. That sometimes nakatingin tayo sa laki ng problema. Pero ang mas madalas nating nakakalimutan kung gaanong kalaki ang Diyos na humaharap para sa ating mga pagsubok. That sometimes, yung mga pinagdadaanan mo yan, kapag naalala mo at na, na, na binalikan mo, makikita mo na ang Diyos pala na ito ang nagbigay sa'yo ng kalakasan and God is working to your advantage. Na ikaw pa pala ay higit na makikinabang para sa mga pagsubok na ito. That sometimes, ang akala mong mahirap na mahirap na at wala ka ng maaaring paraan para makawala sa mga pagsubok na ito, eh sa totoo pala, ang God ay kumikilos sa buhay mo. At ang sinasabi niya, huwag ka na mangamba. Narito na ang dakila mong manunubos sa makapangyarihan at ako makikipaglaban para sa mga yan. Kaya kapatid, may mga times na ang ating paglilingkod sa Panginoon is not na laging masaya, maayos. Hindi rin laging ang ating pong sitwasyon ay laging maayos. At sometimes, dumadaan tayo sa mga mga pagsusubok na ito for us to understand that God is powerful, God is our defense, and God is our stronghold. That sometimes, kailangan nating dumaan dito para mas makita natin kung gaano makapangyarihan ang Diyos. Just like Joseph, the dreamer, na minsang naging paborito, naging masaya at maganda ang buhay, kinainggitan ng kanyang mga kapatid, ibinenta, naging alipin at nakulong.
Pero hindi siya nawala ng pag-asa sa Diyos. Patuloy niyang tinignan ng Diyos na kanyang, na kumikilos sa kanyang buhay. At yung, yung kinuwang, naging problema niya at naging pagsubok niya ay naging advantage niya para mas lalo pang marami ang kumilala sa Diyos at mas lalo pang lumakas ang kanyang pananal-, pananam-, pananalig at pananampalataya sa Diyos. At maging kagaya ka rin ng Israelita na minsang naging paborito at apple of the eye ng Lord, pero dumadaan sa pagsubok, dumadaan sa mga pagsasalang, pero pinagtatagumpay at patuloy pang pagtatagumpayin ng Panginoon. Sometimes, the situation na meron ka ay kailangan mong manahimik and know that God is our God and He is in control. At maniwala ka na, ka, na ikaw ay pinaglalaban niya sa oras na ito at siya ay makapangyarihan at malakas. Kapatid, maiksi lamang po ang mensaheng ito, but nawa, marinig mo ng maliwanag na maliwanag na yung sa, sa sitwasyon mo, sa sitwasyon mo ngayon, hindi mananatili kang mahina. Dahil ang Diyos, kung ilalapit mo yan sa Panginoon, kung inadalala, idadalangin mo yan sa Panginoon, ang sitwasyon mo ngayon ay isang sitwasyon na patuloy kang inaayos at patuloy ka pang aayusin ng Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos ang ating tanggulan, ang ating lakas at ang at makapangyarihan. Narito na ang dakilang manunubos. Siya'y makapangyarihan at handa kang ipaglaban sa lahat ng iyong pagsusubok. Isang maganda at mapagpalang gabi sa ating lahat at nawa patuloy po nating maranasan ang pagpapala at ang kadakilaan ng Panginoon. Tayo pong lahat ay manalangin. Hallelujah, Father God. We bless you, Jesus. We worship you and we adore you, Lord God. Ama, marami po sa amin ang pinagdadaanan ng mga pagsusubok. Marami po sa amin, Panginoon, na hindi po namin gusto yung nangyayari sa amin. Pero ang sabi mo, Panginoon, don't lose hope. That sometimes God is working in our situation. Don't lose hope. Dahil sinasabi mo rin po that God is able to turn your situation to your advantage, to our advantage. Ama, maraming salamat po sa mga salitang ito na sometimes inane-neglect namin, laban kami ng laban, napapagod kami, nawawalan kami ng pag-asa. Pero the mere fact na sinasabi mo, Panginoon, malinaw na malinaw, narito nang iyong manunubos, makapangyarihan at handa kang ipaglaban. Lord, maraming salamat sa word man na ito. Naniniwala po kami na ang mga pagsubok na dinadanas namin ay isang uri lamang, Lord, na mas lalo mo po kami pinalalakas sa kagaya ni Joseph, Lord God. Pinagtagumpay mo sa kabila ng mga pagsubok. At ang mga Israel, Israelita, Panginoon, na patuloy mong pinagtatagumpay, Panginoon, sa kabila ng mga labanan.
Lord, manatili ka sa aming mga buhay. Maiksi lamang po ang mensaheng ito, Lord God. Pero naniniwala po ako na sa bawat makikinig, Panginoon, sa bawat mga dumanas ng sitwasyon, sasabihin nilang mabuti, mo, mabuti ang Diyos. At sa mga dumaranas ngayon ng mga pagsusubok, patuloy nilang sasabihin mabuti ang Diyos. Dahil Lord, patuloy mong binibigay ang katagumpayanan sa bawat isa sa amin. All we have to do, Lord God, is to be still and know that you are our God and everything is in, in your control, Father God. Kaya maraming maraming salamat po, Ama. At sa bawat nakikinig, Panginoon, matutunan namin how to humble at patuloy, Panginoon, na isurrender namin ang lahat sa iyo, Panginoon. And one day, lahat ng ito magiging magandang patotoo upang marami pang kumilala sa iyo, Panginoon. Hindi po kami malakas, Panginoon. Hindi po namin kaya ang lahat ng ito. But because you are our defense and stronghold, lahat ng ito na pagtatagumpayan na namin. Because God is good all the time. Kaya Ama, sa oras pong ito, purihin ka, sambahin ka, at dakilain ka. Patuloy kang maluwalhati sa buhay ng bawat isang nakinig. At Ama, ang tagumpay ng Israelita sa pakikipaglaban sa Hamas ay sa amin, sa iyo pong mga kamay namin inilalagay, Panginoon. Sa lahat ng mga dumaraan sa pagsubok, sa iyong mga kamay namin inilalagay. Sa lahat ng mga may karamdaman, Panginoon, naniniwala po kami na sa oras na ito, kumikilos ang iyong mapaghimalang kamay at patuloy mo pong binibigyan ng kagalingan, even si Vanessa na mayroon pong dinaramdam sa kanyang ovaryo. I, I speak healing in Jesus' name, Lord God. Sa mga dumaranas po ng mga matitinding pagsubok, karamdaman, we speak healing, Lord God. Even ako po na iyong abang lingkod, na mayroon pong pinagdadaanan sa isang halos isang buwan na pong menstruation. Lord, I believe, Lord God, and I speak healing, Lord God. I am healed. And I rebuke, Lord God, all the works of the enemies, even, Lord God, yung mga matitinding karamdaman. Because I know, Lord God, your everything is under your control, Father God. Maraming salamat po. And even, Lord God, may mga pinagdadaanan sa kanilang pamilyang mga pagsusubok. Lord, Ikaw ang dakilang Diyos, Panginoon, na magbibigay ng kapayapaan at pag-ibig at mananatili sa kanila, Panginoon. Sa mga dumaraan, Panginoon, sa mga nangangailangang pinansyal, Ikaw ang aming great provider, Lord God. Maraming salamat po, Ama. And we believe, Lord, bagamat minsan nakakapagod, Panginoon, ng mga kaganapan, but you are our strength, Lord God. Ang kaligayahan mo, ang aming patuloy na kalakasan. Ama, maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Dalangin ko ang pagpapala mo ay bumuhos, rumagasa, at hindi matapos, Panginoon, ni maliri, Panginoon, ang iyong pag-ibig, pagsubaybay at pag-iingat sa bawat isa. Maraming salamat po. In Jesus' name, Lord God. Amen and amen. Muli, isang mapagpalang gabi sa ating lahat at nawa ang atin pong nakinig, narinig, ay maging pagpapala, kalayaan at kalakasan ng bawat isa. God bless us all.